Hello guys, ito ang atubangan ng Barangay Bogtong sa Hatubang mismo. Ang kaliguanan sa mga bata na puno ang basura dahil sa bagyong Enteng. Gikan man na sa kabalayan ang mga basura guys. Ay natan na makita na naman ninyo guys. Oh, mayroon pang balo guys. Oh, nagdagandagan no. Ayun oh. Sayang wa ko jud kadag pan pana. Ay nakita man ninyo guys. Balo. Giagihan lang ko. Pero sa unahan guys, oh, ngayon na sa aura ng ilawom sa dagat. Oh, napay lapu-lapu, yung tanaw ko, nauwaw ang lapu-lapu sa ako. Sige. Ako ang tanawon kung hindi ka nagtago. Ayun, sa gilid ay. Ayun, yan. Unyang gabi guys, mga rin niya sa dagat. Kamo siguro ng isda na eh. Abangan na lang guys.
1 hour later.
Hello guys. Ah, may lawayan guys oh. Latab. 2 kilong bagulan, ayun oh. Tapos may dinampot akong alimasag, alimango, koromo, pasayan, seafoods na. Sigurado, libre na ang pampalit ng 1 ka kilo sa pang-araw-araw.
Ginataang
Kana guys, lubian na to guys. Ana. Nay alagbati guys na puti, green na siya. O tanaw guys, oh, nakababad ang alimango. Oh.
Alimango.
Ah, butang ag tanlad.
Gata Alimango na mayroong
Sapol. Unya guys, mga taod-taod guys. Maluto-luto na na gamay.
Malaki nuos.
Sarap. May kuno gibalatan na isda guys. Pakwan man na kanang nagkalagkad na siya oh. Kalagkad na siya guys. <laughs> Akong kutaw-kutawon guys oh. Ano? Ah, sarapan na guys. Tambok pa jud kayo.
Giuna na ako guys ang kanang kuan, alimangog, alimasag at saka pasayan at saka yung kurumo para suabe. Isunod na ako ang kuan na guys. Isda. Isda na nilubian. Tanladan lang, butangan, hiyahay. Sus. Pandakmot lang na ako na guys yung mga kuan. Alimangog, alimasag, pati pasayan. Tanlad ang katapat lang yan. Pero guys, hinahinalag kaon sa limango. Alams na, ano, pampasigla ng buhay yan guys. Alagbati. Everyday, kaon ka na. Di ka dyan maglaway ana. Maglaway ka kay kuan sudanon. O, atong iduso-duso guys. I know. Tulak-tulak na to. Naipaak sa kromo oh. Sapol yun. Yan taod-taod kaon na ta guys. Kana na guys oh. Yay, kangayan kaayo paminawon. May dako kayo pang pusit. Yan ah. Yan, pasayan. Ay, pinakadako kayong pusit guys oh. No, pero masarap yan guys. Salamat guys sa watching sa akong gibutang.